Napapansin nyo kung paano bumaba. Yung isang ate ko nadulas na. At sayang, hindi ko nakuha ng video.
Saan? Bakit ka naman bata?
Wait!
Oo, huwag ka dahil ano yan.
Eh!
Napapansin nyo, oh, kung paano madulas.
Eh!
Dali na lang kayo.
Kung gaano katrek. Napapansin nyo ba yan?
Ano ba, kuya?
Oh!
Ayun yung nadulas kong ate. Ang dami niyang gasgas.
Diyan na dulas si Nini, mana yung ulo ha.
Patulas ka lang ay! Sige, patulas ka lang ay!
Ah, sige, madulas ka.
Wala!
Sige na!
Madulas na rin!
Sige na! Saan ako?
Patras kasi, patalikod jam.
Kapit ka dito!
Hawakan mo, gago.
Huwag ka nga dyan! Dyan nga ako nadulas eh.
Madulas dyan!
Dadaan sa Jamila.
Ang sakit!
Ano ba na yun dito?
Kawawa naman siya.
Sakit yung aksi ko.
Teka sakit ako di, kuya.
Ano?
Wait lang! What? Kailangan ko sarili ko!
Buhati, buhati mo.
Teka lang! Ow! Ow!
Ayan na, malapit na ako! Sa hakbang na lang eh. Sayang na lang kami.
Sinining talaga. Malakas yung loob niya.
Ay! Wala, ang dumi ng shirt natin, oh.
Papansin nyo, magpapaalam na kami. Tingnan nyo, nakikita nyo ba yung bunga bundok na yan? Sa amin yan. Ito yung nadulas ng ate.
Ang sakit oh! Nasugat ako.
Ayun oh, may sugat siya. Ayun so, kitang-kita nyo ba yan?
Angkol! <laughs> Wala kita ako may mawiran na.
Ah! Oh, ako na sa'yo.
Dali lang doy kay Kuan ni Kuan yun.
Tapos tayong puwet.
Ay grabe, memory full ka na bang?
Hindi ako muna, te.
Memory po nga.
Kung napapansin nyo yan.
Eh di ba 4 gig to?
Oo, ang dami naman ano eh.
Papansin nyo, kailangan ko na magsuot ng tsinelas kasi bato-bato ang paglalakaran namin.
Sa litrato, marami pa. Di ba, be?
Oh, picture nyo! Mom!
Sure, sure.
Ayan yung ate ko.
Wala, puno na yung ano memory.
Nadulas.
Wala na?
Mom!
Kailangan ko na mag-video, ay camera.
Ay na! Ang sakit.
Mapapaalam na kami. At ako'y pagod na pagod na. Asan yung itak? Angkol, saan yung itak?
Pati siya na ulo.
Paalam na.
Wala na.